Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi, na ano ang tatlong dapat gawin ng isang babae kapag niloko sila ng isang lalaki, mga kasawi. Ang una, mga kasawi, syempre glow up. Alam niyo ba kapag ka nakita ng isang lalaki na aba, ang ganda-ganda mo, ang sexy-sexy mo. Tapos syempre dati na kayo ay magkarelasyon, hindi ka na nag-aayos, hindi ka nagiging maganda sa paningin niya, at hindi ka na rin sexy. Kailangan kung mataba ka, magpapayat ka, magpa-glow up ka. Kasi alam niyo ba, nagkakaroon ulit ng thinking ang isang lalaki na babalikan kayo kasi nga nagkakaroon ng challenge dahil may something new sa inyo na bago na hindi nila nakitaan noon na naging kayo. Kaya ang iba ay nangyayari, natutukso sila dahil doon nila nakikita yung hindi nila nakikita sa'yo nung una pa lang na naging kayo, mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa, mga kasawi, is travel with friends or family. Alam niyo ba, napakaganda kapag kayo ay niloko ng inyong mga jowa. Kailangan mag-travel kayo yung hindi nyo mga ginagawa dati dahil kasama mo siya, iparamdam mo sa kanila na kaya mo mag-travel na wala siya sa buhay mo, na kaya mong makipagsabayan sa mga kaibigan mo, lalo't lalo na na-single ka na. Para naman kapag pagkawan sa inisto ka ng ex mo ay makikita niya, aba, pa-travel-travel on the go na lang to ah. Parang wala lang sa kanya yung ginawa ko sa kanya. Kahit na sa sarili mo, sobrang pigatin na, kahit gabi-gabi na umiiyak ka sa sarili mo na dahil hindi mo kaya na mawala siya sa buhay mo, pero wag mong ipaparamdam yun sa kanya. Mag-travel ka para gumawa ka ng mga memories na wala siya, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo, mga kasawi, is ipakita mo na hindi siya kawalan. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan na challenge ang isang lalaki kapag ka pinaramdam mo sa kanila na kahit durog na durog ka na, huwag mong iparamdam sa kanila na wasak na wasak ka na rin. Kasi the more na pinapakita mo sa isang lalaki na hindi mo kayang mabuhay siya, yung bang parang di ka nag-aayos, distress ka masyado, na parang baliw, yung para bang masyado mong binuhay ang jowa mo sa buhay mo. So makikita nila na parang ay okay lang talaga na niloko ko siya kasi ganyan talaga siya, 'di ba? Pero kapag ka pinakita mo sa isang lalaki na hindi ka kawalan sa buhay ko, kaya kong mabuhay na wala ka. So, ang isang lalaki ay nacha-challenge ito, mga kasawi, kasi iniisip nito ay kaya niya pala talagang wala ako sa buhay niya. 'Di ba? Ganun lang yun kasimple, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan. The more kasi na nakikita na isang lalaki na talang halos lahat ay patay na patay tayo sa kanila, mas lalo nila tayong lolokohin. Ipakita mo kung kaya niyang gawin na mag-cheat sa'yo, ay kaya mo din gawin yun sa kanya.
Kasi para maramdaman niya kung gaano kasakit yung ginawa mo sa kanya. Siyempre, iba't iba naman yung uri ng mga kababaihan, mga kasawi, ah. Ganun lang yun kasimple. Ayun lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.